Wow. Busy. Ayan na. Ayun. Wow. Kabog.
Kabog. Millet seeds, ma'am. Millet seeds.
Yan ay isang magandang buhay, mga ka-farmer. Tayo po ay magpapainit dahil ako'y nilalamig. Tayo ay magpapainit. So, ayan. Feature po natin ang kanilang kakaiba sa ano no? Painitan, mga ka-farmer. Ayan. Yeah. Dito talagang iinit ka. Oh, ayan mga ka-farmer. Ang haba nito. Oh, tapos ang dami nilang ano yun? Ano?
Parang nilupa?
Ah, nilupa.
Parang.
Puto. Ayan. Kakaiba. Sabi ko nga sa inyo, different place, different kakanin. Ayan mga ka-farmer. Oh, ayun, dami. Grabe, punuan pala dito. Oh. Punuan. Kabog. Budbud.
Pwede mo ko tilaw, sir.
Hot choco tayo. Ayan. Kabog, kabog. Babalik ako. May hot chocolate ba dyan? Ah, sige.
Dito ka na, oh.
Oh. Papalamig muna ako kasi mainit eh.
Sige, sige.
<laughs> Ayan. Grabe mga farmer. Tingnan niyo, nakakatawa ano. Ay, sinasabi kong painitan kasi tingnan niyo po. Ayan, painitan talaga, literal. Ayan. Oh, ayan, ayan, oh, painitan. Tapos, okay. Ito yung kanilang ano to? Parang malagkit na kanin. I don't know. Sarado yung street na ito. Talagang ano lang, busy street mga farmer. Oh, grabe. Galing ah. Ayan, oh. Oo. Oo.
Ah, yung ano nila, may binubudbod. Parang putumaya. Oo. Parang ako, pandesal pa rin eh. Pero siyempre, subukan natin yan dahil yun ang ano ng local dito, di ba? So, tingnan natin mga kafaya. Ito na, mga senior. Oh. Galing ah. Oh. Oh, merong,
Ay, sir, ma'am. Pwede na to, ma'am.
di ba? Painitan. Tayo. Arlene's Painitan. Ayan. Haba. Ang haba. So, only in Dumaguete. Mahirap anuhin to. Parang ito yung tradisyon, di ba? Farmer, kultura. Ano kaya meron sa taas? Wala, bahay na ata. Ano po sa taas meron?
Ano po?
Anong sa taas po meron?
Nagparinta ng ano, mga tulad ng PPC, ng cooperative, at saka may printing press.
Ah, opo, ano. Kala ko ganun pa rin. Ganda rito.
Hindi, ito lang ang painitan. Puto. Ito, mga tao kasi paborito nila, kape, gatas, at saka puto. Tuwing umaga at saka snack. Hindi yung Jollibee. Ito ang talagang, oh, oh yeah.
Oo nga. Parang kultura na, ano. <laughs> Hindi, ito pa rin yung...
Gusto niyo sumubok. Tumikim sa mga kultura ng Negros sa Dumaguete.
Oh. Ito po yung kultura na.
Oh, yes.
May hot chocolate din po rito.
May puto, mainit.
Ayun.
May bihon, may siomay.
Ano? Ha?
Native lang pero mura-mura lang. Pangmura lang na pangmasa, pagkain. Eh kayo, pasok kayo dito sa loob.
Ano, di tayo? Oo, ayan. Sige.
Come on, ma'am. Ito ang puto namin, ma'am. Ah, sir. Yan. Puto maya.
Oh, yun, parang kanin, ano?
Oh, yeah po. Malagkit. Puto malagkit. Okay kayo.
Ay, sige po. Tikman namin.
Okay.
Wala sa Pampanga niyan eh.
Oh, eh. <laughs>
Kasi sa amin, suman lang na mga nakaganon.
So, man, ano? Eh? Ano gusto mo, sir? Yung pinakadabis namin, yung puto, chocolate, condensed, and butter.
Yun the best, syempre. Yun pinaka the best.
Oh, yan. Pinaka-best. Then, bye-bye yung topping.
Ay.
Tulo ka topping. Dua, sir? Dalawa? Dalawang, okay, dalawa.
Opo, dalawa. Meron din sila. Daming tao, grabe. Ayan.
Dadalawa kami kasi pupunta pa kami sa kabila. Makikipag marites pa kami doon. Ayan. Yun, no? Ah!
Bihon ko lang sa.
Kakaiba, ah.
Bihon.
Ayun.
Yes, sir.
Wow. Si ate, westernized na. May spam na eh, no?
Oo.
<laughs> Ayaw niya po ng ganito.
Nasaan ka? Dito ka lang, ma'am. O doon ka?
<laughs> Westernized na. Spam. <laughs> Ayan.
Ayan.
So, oh, hot choco daw po.
Oh, mayroon din. Hot chocolate ko noon eh.
Eto.
O, 20 lang.
Ito may chocolate na rin po, ano. Tapos, condensed milk.
Saka condensed. Anong milk nito?
Ano po ito, kuya? Ano po ito? Condensed milk ang nakalagay?
Chocolate, butter, at condensed door. O, yan, malagkit.
Ayun.
Magkahalo yung creamy, tamis, at pait-pait konti, at saka maalat konti.
Tapos, ina na na. Ayun. Sige, tikman natin. Tapos itong kanin, malagkit po itong ano eh.
Oh, yeah.
Yan ang putong malagkit ng Bisaya.
Ina-expect ko, sobrang tamis. Hindi naman pala.
Oh, may creamy. Kaya may butter, may creamy, may magkahalo.
Oo.
Creamy. Ang butter.
Ito, yung chocolate nila. Oh.
Isa, kaya isa. Yan, puto. Grabe.
Ito yung kamatch niya.
Yan. Gusto mong lagyan ng sukal, pwede.
Galing ah.
O kaya mo yung pait-pait konti, mapait.
Ah. Ano po ito? Ah,
Pure cacao.
hindi, ibig sabihin itong tradisyon na to, namana ng natin sa Espanyol. Parang Espanyol ang dating eh.
Namana sa mga apo, mga nunod namin.
Spanish siguro ang may konti ang ano no.
Pilipino. Pilipino lang.
May konting Spanish ano na.
Oo.
Meron.
Na. Galing ah.
Pila ka buok, dam?
Galing, galing.
Pat yapon.
Dahil Espanyol dati dito ang Bisaya.
Mm. Kasi pag pumunta po kayo sa Spain, uso pa yung ganito.
Okay, boss.
Yung mga cafeteria nila doon, ganito rin yung mga matatanda nagkukumpulan, nagkakape, tapos sa tinapay. Parang ganito din po ang setup. Kumbaga parang Filipino way lang ito. Galing. Mas tinapay.
Tinapay, bihon.
Sarap to ah.
Sarap.
Puto maya po ito.
Lagi pagsanghyon.
Hindi siya ganun katamis. Kasi ina-expect ko yung puto nila matamis na. Kasi sa Pampanga, matamis na yung... Dito po, ito plain lang to. Oh, parang ito na yung pinakaano niya, ano. Kasi sa amin, usually pagka ganyan, biko, matamis na siya.
Pero sa amin, plain lang, walang ano.
Plain lang. Oo.
May biko din dito, sir.
Kuan lang, ang ibig, ang nilagay lang yung ano, yung coconut niyog.
Oo. Coconut milk. Oo, yung nyog. Opo, ayan. Galing, galing. Puto maya. Sana, ano niya maganda, sana itong ganitong ano, maipasa po sa mga kabataan. Kasi napakagandang ano eh, maipasa. Hindi yung parang yung mga matatanda na lang ang may interest na mag-almusal dito. Sana yung mga kabataan din para yung maipasa ba. Kasi baka mamaya eh natatalo pa rin ng fast food, 'di ba? So mga kabataan mas gusto na sa fast food. Gandang-ganda pong tradisyon ba? Yan. Tapos meron din silang iba-ibang ano, meron din silang bihon, 'di ba? Kung medyo gusto mo ng konting ano, may itlog, ayan. Oh. Tinapay.
May bihon din kami, sir.
Oo nga po eh.
Mura lang, tag 10 piso, pero ordinaryo, walang, oh, konti lang sahog, hindi masyado malaman, hindi masyado ka, pero may lasa talaga.
Wow. Mairaos na yung ano mo, ano? Oo. Oh. 10 piso lang.
Oh, 10 piso, oh, malasa talaga.
<laughs> Mura na mura na. Oo.
Yun, paborito nila din, bihon.
Ayan oh, puto with condensed with ano, ayan oh, tingnan nyo, 20 pesos lang. Oh. Almusal. Galing, mga Kafarmer, dami, ang haba oh. Tingnan nyo. Sana makapag-continue yung mga ganitong ano, makapag-continue sana. Yun nga yung sinasabi ko kay kuya kanina. Sabi ko sana po may mga bata pa rin mga kumakain para magtuloy-tuloy. Sarap. <laughs> Ayan, nandito po tayo kumain sa Arlene's Painitan. Ayan po yung owner. Thank you. Thank you po. Ayan.
Welcome.
Salamat, salamat. Ang galing. Mga Kafarmer. Nakakatuwa. Friendly ng mga tao dito. Yun na nga yun yung sinasabi ko, bebe. Tinapay naman ako doon. <laughs> Ang mura ng puto maya, 5, 10, 20 lang yung kinain natin na yun. Isipin mo may condensed milk, may chocolate na konti, tapos may butter. Oo. Sabi ko kanina, sana itong ganitong ano is, alam mo yon, maipasa sa mga kabataan. Kasi ang nagiging problema, 'di ba, minsan pag inanalyze mo, pag tiningnan nyo, puro matatanda na lang, napuputol yung tradisyon, 'di ba, o kultura man. So, pinakamaganda yung mga bata sinasama din para at least na, alam mo yon, magpatuloy. Kasi ang ganda eh. Hindi kasi biglang nagiging modern na eh yung iba eh, 'di ba? Parang so ayan, ang makakatuwa na may mga bata na nakikita. Oo, Puto Maya. Galing mga Kafarmer. 20 pesos lang, napakamura. Nasaan na si ano? Ayan, naandun na ata ito. Nawala na eh. Ah, dito. Oo. Ah, ay, ito pala. Ayan. Oo. May lechon pa, oh.
Lechon, Choco mango.
Oo. <laughs> Ito naman titikman namin kasi kumain kami doon eh. Yung, oh, sige, kabog. Tapos, hot choco. Nabitin ako, konti lang pala yung hot choco dito. Konti lang, oo.
Hot choco, dalawa hot choco?
Opo, dalawa. Ha? Ah, coffee daw siya. Ano?
Coffee sa'yo, ma'am?
Opo.
With milk or coffee lang? Chocolate o kape gatas?
Galing. Tres Marias. Itong Tres Marias, may, oh, Choco Mango. Tingnan nyo naman. Ayan, doon tayo.
Pwede dito.
Ayan. Ano to? Mango flavor talaga.
May mangga at saka chocolate sa loob, sir.
Ito.
Ubi, kabog, pilit at saka chocolate.
Budbud kabog.
Kabog. Millet seeds, ma'am. Millet seeds.
Oo. Budbud pala, suman. Ayan. <laughs> Bago din, ano din po kayo dito? Tourist din.
Opo.
<laughs> Pares pala tayo nangangapa. Ayan.
Tres Marias daw.
Okay, dalawa?
Tikman namin. Isa lang tapos itong mango. Tikman namin.
Ay, isa, mangga.
Ayan. Hindi na natin kaya ubusin yan. Galing mga farmer. Ayun, marami. Ayun!
Domingo,
Tres Marias. Ito natin, Tres Marias. Kulay dilaw. Tikman. Buklatin na natin yan. Ayaw.
Akala ko mangga yun.
Ha?
Tinapay ko yan. Itlog, may itlog.
Ha? Ito yung Tres Marias nila. May konting tamis, mga ka-farmer. Di ko pa nakain yung ano, pinakaano niya.
Mango ata yan. Tres Maria.
Ha? Ah, hindi. Ito yung mango yan, yung Tres Marias.
Oo nga, ito.
No. Kasi may nakita akong mangga eh, no? Tsaka yung may mangga. Okay din ah. Tapos, ayan. Tinapay. Busy busy. Sabi ni Kuya kanina, yung kinainan namin, ang trabaho niya daw doon, magmarites. Makipagkwentuhan, mag-estimar ba ng mga bisita. Kanya, kasi kailangan yan eh. <laughs> 6 months pa lang daw sila, nakuha nila yung pwesto. Ayan. Busog na kami doon sa kabila. Pero galing mga farmer kasi yung tsokolate nila dito napakalapot. Talagang yung hot choco nila. Tapos yung kape nila talagang brewed coffee na yung tipong hahanap-hanapin mo na hindi mo magagawa sa bahay. Sabi ko nga, tama yon kasi baka mamaya pag nag 3 in 1 na, na gano'n na, eh, pwede mo nang gawin sa bahay. So parang mas maganda talaga yung gano'n. Diba? Yung i-keep mo kung ano yung original. Galing. At tingin ko ito, meron pang ano to, meron pang touch of Spanish ano. Galing. Yan. Ang dami po dito. Painitan. Ang haba niyan. Oo. Siguro kanya-kanyang suki na rin.
Painit. <laughs> Dito lang po yan sa side ng palengke. Nandun yung bagsakan nila, yung fishport. Pag pumasok po kayo, ayun, dire-diretso na. Andito na yung painitan nila. Galing. Oh, ayan mga farmer. Second day namin, almusal pa rin sa painitan. Ayan, ano daw? Tikman natin.
Dalawa 25 eh.
Tikman mo.
Dalawa na.
Tag-isa lang.
Dito din po.
Pwede naman magkaiba na po. Kunyari, isa nito, isa.
Biko.
Biko. Tikman mo yung biko ng ayan, ano nila. Kamoting kahoy, puto, bigas po yan, puto bigas. Ito, ganun din. Ayan. Ayun na yung painitan. Busy-busy na naman. Tayo ay pupunta doon mga ka-farmer at kakain na naman na almusal. Hot chocolate or coffee. Depende na sa inyo.
Dara, 30.
Ayan ah. Budbud. Choco mango. Yan. <laughs> Alin? Sira na yon. Di kasi kumain na po kami sa kabila. Ayan oh, tingnan nyo oh. Wow, wow. Busy. Ayan na. Yun ah. Yun. Galing. Ayan, sarap panoorin ano kasi bago sa mata ba. Hindi namin nakasanayan yung ganyan. Iba-ibang ano. Galing. Iba-ibang lugar, iba-iba talaga ang ano. Oo. Tinapay tayo. Ayaw mo ng puto maya? Ha? Nag-aalmusal pa lang si ano, Kuya. Dito tayo sa sulok. Oh, wag kakain ka muna. <laughs> Dito kami, dito.
Okay.
Ayan. Dito, dito po. Okay na dito. Morning. Ayan.
Dito kay sarapan?
Chinese pala ito eh.
Oh, Filipino Chinese.
Parehas kami. Parehas kami.
Father.
Oo. Hindi, ako puto maya ako tapos ulaman ko ng ano, para kakaiba naman.
Oh.
<laughs> Ito po yung mga presyo nila dito. Ayan.
Puto puti. Ayan, puto puti lang po. Grabe ang mura dito, ano. Ayan, oh, farmer.
Yung tsokolate gatas? Dalawang baso?
It's Dumaguete's culture, sabi nga nila. Diba? Ganda. Ganyan lang almusal ko. Tapos itlog tsaka meatloaf. Oo. Nagsasara dito sila dito mga 6 o'clock. 4 o'clock daw po, bukas na ng umaga. Tapos 6 o'clock ng gabi. Mga 5:30, madadatnan niya pa po sila dito. Actually, nagkape pa po kami dito kagabi. Magsi 6 na. Haba niyan. Oh. Kagabi, nagdumaan po kami. May mga gumagawa pa na ano.
Meron na bukas. Oh, para bukas gagamitin ko.
Oo.
Ihanda ba? Nakapreparar.
Tuloy-tuloy pala, no?
Kami, doon namin sa bahay maganda.
Ah, sa bahay na gumagawa.
Habang pahinga, magawa kami.
Oo, matrabaho din, ano?
Ano ng Quiapo, trabaho din.
Oo, Batang Quiapo. <laughs>
Tulad yan, suki namin, pinakamagandang suki. Mangga.
Dito tayo, bebe, oh. Kape tayo o hot choco?
Dito kayo, mamo.
Tikman na.
At choco.
Wow. Ano to? Ay, sa'yo to. Ayan.
Doy.
Itlog.
At choco, doy.
Tapos, puto puti. Ang puto nila dito, yung bigas na mga farmer. Ang sa atin kasi pag puto, yung parang giniling na eh, di ba? Dito, pag sinabing puto, ayan po, puto maya, puto puti, oh. Ano siya, parang,
Puto maya.
Saan na?
ayan.
Aslom na. Matag mag-aslom.
Maasim. <laughs> Maputla, maputla. Ayan. Hot choco tsaka kape, bebe. Titikman ko parehas. Ito na yung puto puti nila. Ayan. Kahapon ang kinain natin yung mayroon ng mga condensed milk, choco, tsaka ano, ito naman plain lang. Ikaw, bebe, ano sa'yo?
Ito
Tinapay. Ah, pansit.
din, masarap din to. Choco Mango.
Ah, parehas nung dinaanan namin, no? Check.
Ito lalong sasarap to pag nakababad sa chocolate. So, kasi ang chocolate ito, kaunti lang. Decoration lang. Parang kulay, pangkulay lang ba? Pero pag maligo siya ng tsokolate, lalong sasarap.
Kaya pala may mango din doon. Choco mango.
Choco Mango.
Yan, choco mango, mga farmer.
Kaya lang masim na itong mangga na bigay.
Galing.
Hindi, parang hindi bagay dito sa... <laughs>
<laughs> Kaya binigay sa'yo. <laughs> Maasim nga, itsura pala.
Kaya lang binigay, masarap pa rin basta binigay.
<laughs> Ito yung nilupak nila mga farmer. Ano siya? Kamote. Ayan.
Ah, ano pong tawag dun sa lalagyan po ng gatas po na yan?
Sari-sari.
Ay, eto po, sari-sari na po ito, hindi.
Gusto niyo? Hindi po.
Pwede po siyang ipasari-sari.
Tsokolate. Okay.
O ito palagay mo din sa akin.
Okay.
Puto maya. Busy. May pandesal din naman na sila mga medyo na ano na ng kaunti kasi syempre sabi ko nga ginanalyze ninyo, medyo nagto-twist ng kaunti eh dahil kung ano yung gusto ng tao, syempre nilalagyan na rin nila ng hotdog, di ba? Ayan, may ano na din, pansit, may meatloaf. Ayan po mga farmer ang painitan. Pakita ulit natin, busy busy. Kanya-kanya suki sila dito. Ayan o, dito po kami kumain sa Arlene's Painitan. Napaka-friendly po ni Kuya. Talagang i-explain niya lahat. <laughs> Tapos ang puto maya nila dito, yung parang kakanin lang po na plain, na parang sinaing mo lang sa gata ng nyog. Yun lang po ang pinakatimpla niya na malagkit na bigas, tapos sasabawan mo ng hot chocolate. Yan. Tapos yung iba naman linalay yung kahapon, may condensed milk pa nakasama. Special daw yon. Tapos yung ano nila dito, yung luncheon meat nila, original na spam. Isang slice 20 pesos lang, napakamura mga farmer. Parang isipin mo paano pa kaya ito kumikita ang mga ito. Kasi talaga pong mura, mura po siya. 10 piso yung puto maya. Oh. Napakamura. Tapos hot chocolate nila, puro po na tsokolate talaga. Kaya kung kayo po ay mapupunta ng Dumaguete, wag niyo niyong palalagpasin ang painitan. Talagang kakaibang experience. Isang experience na hindi niyo makakalimutan. Thank you! Ayan. Oo. So ayan, hanggang dito na lang po at isang experience na hindi namin makakalimutan ang kumain sa painitan ng Dumaguete.